Mariin na pinunasan ni Mia ang pawis na tumutulo sa kanyang noo. Pasado 12:00 na ng tanghali at abala pa rin siya sa pagtitinda ng kakanin. Matagal na siyang nagtitinda ng kakanin dahil ito ang kanyang hanap buhay. Kuminsan ay roon niya rin kinukuha ang panggastos niya sa mga pagsali niya sa beauty contest. Pangarap niya talaga maging isang beauty queen at irepresenta ang Pilipinas. Isa rin sa dahilan ay nais niyang mahanap ang kanyang ina. Mula pagkabata ay hindi niya na ito nakita. Ang sabi kasi sa kanya ng kanyang ama ay umalis ito sa kanilang probinsya upang magtrabaho sa Maynila, ngunit hindi na bumalik. Bago mawala ang kanyang ama, ay ibinilin nito sa kanya na hanapin ang kanyang ina na sinang-ayunan niya naman. Mag-isang namuhay si Mia. Lahat ay kinakaya niya para matupad ang pangarap. Nais niya kasi na kung sakaling maging beauty queen siya at maging kilala sa industriya, ay madali niyang mahanap ang ina. Kaya hindi siya susuko sa kanyang pangarap. Mia, sasali ka ba sa Binibining Santa Lucia sa susunod na buwan? Tanong ng kaibigan niyang si May. Pag-iisipan ko pa, May. Alam mo naman, nakapos ako sa budget, di ba? Kailangan ko munang unahin na pang-araw-araw na pangangailangan ko. Sagot niya. Hays, kung may pera lang ako, ay ako na lang sana ang gagastos sa mga kailangan mo para sa contest. Pero tulad mo, ay kapos din ako sa pera. Hayaan mo na, May. Darating din ang panahon na magiging maginhawa ang buhay natin. Ang kailangan lang natin gawin ay magsumikap sa buhay. Sayang ka talaga, Mia. Maganda ka na, matalino ka pa. Ngumiti siya sa kaibigan. Maraming nagsasabi na matalino at maganda nga siya. Yun nga lang ay hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil na rin sa hirap ng buhay. Hanggang high school lang ang tinapos niya. Gusto sana siyang pag-aralin ng kanyang ama noon sa kolehiyo. Ngunit siya na rin mismo ang umayaw dahil nais siyang magtrabaho upang tulungan ang ama. Muli siya nagpatuloy sa pagtitinda at sa mga sumunod na araw. At sa tuwing napapadaan siya sa plaza, ay hindi niya maiwasan na makaramdam ng inggit. Nagsisimula na kasi ang pag-iensayo para sa sumali sa Binibining Santa Lucia.
Balang araw ay makakamit ko rin ang pangarap ko. Noon kasi ay nakakasali siya sa mga beauty contest at nananalo siya. Yun nga lang ay kulang ang kanyang pera at wala rin siyang sponsor para sa mas malalaking beauty contest. Sa sumunod na linggo ay halos hapon na nang matapos ang pagtitinda ni Mia. Medyo humina ang kanyang kakanin, ngunit masaya siya na nauubos niya pa rin ang kanyang mga paninda. Abala siya sa pagtingin sa paligid nang mapansin niya ang isang itim na bagay sa damuhan. Nagtataka niyang nilapitan ang bagay na iyon at doon niya nalaman na isa pala itong attache case. Inilapag niya sa lupa ang hawak na mga bilao at sinubukang buksan ang attache case. Agad na nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang sandamakmak na pera na nasa loob ng attache case. Kanino ang pera na ito? Sinaraduhan niya ang attache case at tumingin sa paligid. Walang nakakita sa kanya. Binuhat niya ang attache case at umuwi sa kanyang bahay. Tulala lang siya habang pinagmamasdan ang maraming pera sa loob ng attache case. Dapat niya maisauli ito sa may-ari. Tama, kailangan kong pumunta bukas sa barangay at isauli ang attache case na ito. Kahit naman kapos ako sa pera, ay hindi ako tinuruan ni tatay na kumuha ng pera na hindi naman akin. Baka nangangailangan din ang may-ari ng pera na ito. Tumango-tango siya at nagpasyang magpahinga. Bukas na lang siya pupunta sa barangay para isauli ang attache case. Sarado na kasi ang barangay hall dahil paggabi na rin. Kinabukasan, ayun nga ang kanyang ginawa. Lumiban muna siya sa pagtitinda at pumunta sa barangay hall.
Ang laking pera nito, Mia. Saan mo ito napulot?
Tanong ng barangay captain. Doon po sa highway, malapit sa bahay ko, Kap. Kahapon ko pa po yan napulot. Ngunit alam ko sarado na itong barangay hall. Kaya naman, ngayon na lang ako pumunta.
Ang bait mo talagang bata, Mia. Busilak ang iyong puso. Kung ibang kabataan lang siguro ang nakapulot sa perang ito, ay baka hindi na nila ibalik. Ngunit, iba ka sa kanila. Pinatunayan mong hindi lahat ng tao ay nasisilaw sa kayamanan.
Eh, Kap, baka po kasi nangangailangan din ang tao may-ari ng pera na iyan. At saka, hindi naman po akin yan. Kaya wala akong karapatan na angkinin ang attache case na yan.
Hanga na talaga ako sa'yo, Mia. O sige, kapag may taong kumuha ng perang ito, ay ipapatawag ka na lang namin para makilala ka ng taong iyon.
Tumango siya at nagpaalam na sa kapitan. Nagpahinga lang siya buong hapon. At kinabukasan ay umaga pa lang naroon na ang tatlong barangay tanod na kumakatok sa kanyang pinto. Magandang umaga po, Kuya Tony. Ano pong atin? Tanong niya sa isang barangay tanod.
Magandang umaga rin, Mia. Pasensya na kung naistorbo namin ang pagtulog mo. Pinapatawag ka kasi ni Kapitan sa barangay hall. May taong kumuha na ng attache case.
Ganoon po? Ah, saglit lamang po at magbibihisan po ako. Dali-dali siyang nag-ayos ng sarili at agad na sumunod sa mga tanod. Pagkarating sa barangay ay isang medyo matandang babae ang kausap ni Kapitan.
Oh, narito ka na pala, Mia. Miss Pascual, siya ang dalagang nakapulot ng iyong pera at isinauli rito sa amin. Ang pangalan niya ay Mia.
Pagpapakilala ng kapitan, tumayo ang babae at hinawakan ang kanyang kamay. Hindi niya alam, ngunit ramdam niya ang munting luha na nais pumatak mula sa kanyang mata. Maraming salamat sa pagbalik mo ng pera, iha. Naku, walang anuman po yun. Ako nga pala si Lena Pascual. Alam mo ba na premyo ang perang iyon sa beauty pageant na ako ang nag-oorganisa? Labis ang kaba at takot na nadarama ko nang maiwala ko ang pera. Hindi ko kasi alam kung saan ko hahanapin. At mabuti na lang ay isinauli mo. Napakabuti mong bata, iha.
Beauty pageant ba kamo? Naku, Miss Pascual, baka matulungan mo itong si Mia. Pangarap niyang makasali sa mga ganyan noon pa man.
Singit ng kapitan. Gusto mo ba, iha? Unti-unti siyang tumango. Pangarap niya iyon. Siguro ay ito na ang magiging daan upang makamit niya ang matagal niya nang pinapangarap. Pwede po ba? Nais ko po talaga sumali sa mga beauty pageant. Ngunit, hindi naman po sapat ang pera na mayroon ako. Oo naman, iha. Tutulungan kita na makamit mo ang iyong pangarap. Ngumiti siya at hindi maiwasan na yakapin ang babae. Ramdam niya na natigilan ito sa kanyang ginawa. Ngunit hindi naman umalma. Tulad nga na sinabi sa kanya ng babae, ay tinulungan siya nito. Sumali siya sa mga maliliit na patimpalak sa kanilang barangay at katuwang niya ang tita Lena niya. Yun kasi ang nais ng babae na itawag niya rito. Bawat patimpalak ay naroon ang tita Lena niya na nagpapalakas ng kanyang loob. Lahat ng gastos niya ay ang tita Lena niya ang sumasagot. Nahihiya na nga siya, ngunit ang babae na rin mismo ang may sabi na masaya ito sa ginagawang pagtulong sa kanya.
Isa na lang, Mia. Binibining Pilipinas na ang susunod mong sasalihan. Saad ng kanyang tita Lena. Oo nga po, tita. Unti-unti ko na pong natutupad ang mga pangarap ko. Maraming salamat po sa pagtulong mo sa akin.
Ano ka ba, iha? Masaya akong makatulong sa iyo. Pero bukod dito ay may iba ka pa bang pangarap?
Mayroon po, tita. May tao po akong gustong makita. Ngunit hindi ko alam kung paano. Wala po akong ideya kung ano ang kanyang itsura. Ngunit naniniwala po ako na isang araw ay magkikita po kaming dalawa. Hindi ako nawawala ng pag-asa na isang araw ay magkakasama na kaming dalawa.
Kung sino man ang taong yan, ay maswerte siya. Mabait kang bata, iha. Hanga ako sa katapangan at kasikapan na iyong ipinapakita.
Lumipas pa ang mga araw at masaya siya dahil isa siya sa napiling magpresenta ng bansang Pilipinas sa international pageant. Nakapasok kasi siya sa Binibining Pilipinas at nanalo. Natupad na ang kanyang pangarap. Ngayong araw ay balak niyang puntahan ang Tita Lena upang muling magpasalamat. Unang beses niya pa lang na makakapasok sa bahay nito at humanga siya sa disenyo ng bahay. Ngunit nagtaka siya nang makita ang ilan niyang babae picture na nakasabit sa pader ng bahay. Mia! Narito ka pala. Nilingon niya ang kanyang Tita Lena na may suot na apron. Mukhang nagluluto ito bago siya dumating. Tita, sino ba ang batang ito? Tanong niya at itinuro ang mga litrato.
Siya ang anak ko. Halos isang taon pa lang noon, iniwan ko siya sa aking asawa. Dahil sa hirap ng buhay ay namasukan ako bilang katulong dito sa Maynila. Nawalan ako ng kontak sa dati kong asawa. Isang babae lang din ang tumulong sa akin, kung kaya narating ko kung ano man ang mayroon ako ngayon. Binalikan ko ang aking asawa at anak noon, ngunit nabalitaan ko na lang na wala na pala sila roon. Lumipat daw ng tirahan dahil nasunugan at hindi ko na alam kung saan ko sila hahanapin. Hindi ako sumuko sa paghahanap ko sa kanilang dalawa. Hanggang ngayon ay nagpapaimbestiga pa rin ako.
Unti-unting tumulo ang kanyang mga luha dahil sa sinabi ng babae. Nanay? Sambit niya.
Ha? Nanay?
Nanay, ako po ang anak niyo. Anak po ako ni Carlos. Binago lang po ni tatay ang pangalan ko noon dahil madalas akong magkasakit. Paniniwala niya po kasi noon, kaya niya pinalitan ng aking pangalan.
Anak ko? Naramdam niya na lang ang pagyakap sa kanya ng babae at kapwa silang umiyak.
Patawarin mo ko, anak, na hindi man lang kita nakilala. Akala ko ay pareho lang kayo ng apelyido ng asawa ko. Patawarin mo ako kung hindi ko kayo nahanap kaagad. Maniwala ka man o hindi, ngunit talagang ipinahanap ko kayo. Nasaan ang tatay mo? Galit pa siya sa akin?
Wala na po siya, Nay. Namatay si tatay dahil sa tuberculosis. Ngunit ibinilin niya sa akin na hanapin daw po kita. Yun nga lang ay nakalimutan niya sabihin sa akin ang iyong pangalan. Kaya po hindi ko alam kung saan ako magsisimulan hanapin ka. Wala po akong ideya kung anong itsura mo dahil lahat ng litrato niyong dalawa ni tatay noon ay nasunog. Hindi ko po akalain na ikaw pala ang nanay ko. Nandito ka na po sa tabi ko. Galit ka ba sa akin, anak? Ni minsan ay hindi po ako nagtanim ng galit sa iyo, Nay. Naiintindihan ko po kung hindi ka kaagad nakabalik sa amin ni tatay. Palagi rin pong sinasabi sa akin ni tatay na huwag akong magagalit sa inyo dahil alam niyang may rason ka kung bakit hindi ka na nakabalik sa amin. Hindi na po natin kailangan ng galit dahil ang importante ay magkasama na tayong dalawa. Hindi lang isang pangarap ang natupad sa akin ngayong araw, kung hindi dalawa. Nahanap ko na ang ina ko. Masaya po ako makita ka, nanay. Masaya rin ako, anak. Ang tagal ko kayong hinanap. Ngunit narito ka na pala sa aking tabi. Tinadhana tayong magkita, anak ko. Gumawa ang Poong Maykapal ng paraan upang muli tayo magkita. Magmula ngayon ay hindi na kita iiwan. Magkakasama na tayong dalawa. Hindi na tayo magkakahiwalay. Hindi ko na hahayaan na mag-isa ka na lang ulit dahil narito na ako. Kung ano man ang pagsubok na dumating sa buhay nating dalawa, ay sabay na nating haharapin. Opo, Nay. Wala na pong iwanan. Muli siyang napaiyak at saka niyakap ang ina. Masaya siyang maramdaman ang haplos ng kanyang ina. Hindi siya galit. Sa katunayan nga, ay masaya pa nga siya dahil nakita niya na ito. Hindi siya nawalan ng pag-asa na matupad ang kanyang mga pangarap. Nagsumikap siya, naging isang matatag na tao. At ito siya ngayon. Natupad niya na ang mga pangarap niya. Nakasali na siya sa kompetisyon na noon lang ay hinahangad niya. Napili pa siya magpresenta ng kanilang bansa at ngayon ay kasama niya na ang kanyang ina.
Kung hindi niya napulot at isinauli ang attache case na nakita noon, ay baka hanggang ngayon ay nangangarap pa rin siya. Matagal na panahon siyang naghintay, ngunit ang mga panahon na iyon ay naging sulit. Ay naging sulit naman dahil sa naranasan niya ngayon. Hindi na siya mag-isa. May katuwang na siya dahil sa kanyang ina. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!